Hello, magandang magandang hapon, umaga, tanghali sa ating lahat. Uh, mga Dabarkads, ito naman po ang inyong lingkod, ang legit Dabarkads at T V J supporter na si Travelit. Nung ako'y maliit pa, sila ang nag-alaga. Hindi ba pwede yung ngayong ako ay grade one na? Oh, nag-aaral na. Tapos i-connect mo para may rhyme-rhyme lang siya. Ganun lang yun. O bakit si Raisa? Mm. Ang unang paglipad. O di ba? Raisa, dito si Raisa kasama ko eh. Ang unang paglipad ni Raisa. Sabi ni Raisa? Ah, yeah. Ang unang paglipad ni Ryzza Mae Dizon. Oh. Ang unang pagkanta ni Ice Seguerra. Pero ito, kaya maybe by sa icing, wag na matakot. Wag magpapatalo sa tumitingin at nag-iisip ng kakarampot. Makikita rin nila at nakikita ko, nakikita ng inosente kong mga mata. Yun pa lang yun, mahaba yan. Pero masyadong na-capture yung, yung, yung ano ko doon, attention ko doon sa sinabi ng bata. Doon lang sa huwag magpapatalo sa tumitingin at pag-iisip ng kakarampot eh. Sino pinatutukuyan mo doon? Eh, mainit sa mata sa M T R C B. Di ba? Para sa mga magulang, alam niyo marami na nagre-react. Gusto nga nila ipakulong kayo eh. Ano ba yun? Huwag naman kayo masyadong berdugo. Intindihin naman din natin yung mga magulang. Baka naman eh, gipit na gipit na. Kailangan, kailangan yung pera. Na kahit na ginamit na yung anak nila sa mga tula-tulaan nila. Ay, Diyos ko naman, ano ba ito mga, mga magulang na katulad ko? Lahat naman tayo nangangailangan ng pera. Sino bang hindi? Yung mayaman nga, gusto pa yumaman eh. Yung mahirap, gusto magkapera. Pero depende, kailangan maayos. Makikilala yung anak natin, hindi ron sa tul hindi doon sa tinula ng anak natin na na-capture ang, ng, na, na-capture yung, yung atensyon ng mga nanonood, na-capture yung atensyon ng, ng M T R C B. Pag pinatawag kayo niyan, sasabihin niyan, sino ang gumawa ng tula? Dalawa lang bagay yan. Yung P A doon o yung sa production or yung nanay. At bago nyo isalang yan, dapat yan ay uh, dumadaan sa editor-in-chief. So bakit nakalusot yan tula na yan? Aber? Di ba mali? May mali siya. O sabihin natin, eh, tula lang naman yun. Oo, pero tingnan mo ang laman ng tula niya. Grabe, ang talino niya.
Ito, gamitin niyo yung bata sa tula ninyo. Eh, di, eh, dapat kayo na lang ang pumunta sa harap. Tinula niyo na lang. Oh. Mapapahamak yung anak ninyo. Mamaya pagdating sa school, bulihin pa yan. Eh, hindi naman lahat ng sa school eh, naka, naka, maka ano, maka showtime, maka E A T. Oh, eh kung mabuli yung anak mo, makita nung teacher niya yan, tsaka yung, eh, may ano doon, uh, legit Dabarkads doon na nanay, kaklase nung anak niya yung anak mo. O anong ah, gagawin mo ngayon? Eh kung bulihin ngayon yung anak mo, ba't tumula ka ng ganun? Anong ibig sabihin ng tula mo? Sino sumulat ng tula mo? Ba't ganun ang tinula mo? O, sige nga. O, anong iisi, ang, ano ngayon ang iisipin ng mga classmate, ng mga teacher? Wala naman siyang alam tungkol sa controversial, malay ba niyan? Di ba kayo nagsasabi na kapag bata, inosente, walang naiintindihan? Ang nagbibigay lang ng, ng meaning ay yung mga matatanda, di ba? O, o eh yan, paano natula ng bata yan? Anong alam ng bata dyan sa, sa pag-iisip na kakarampot? Sige nga, paliwanag nyo, explain. Hmm. Ang point ko doon, dapat hindi nyo pinagagamit yung mga anak ninyo doon sa mga walang kwentang bagay. Kung gusto nyong manalo, alam nyo kahit naman kasi, ano kung talagang magaling yung anak nyo, mananalo at mananalo yan kasi magagaling yung mga judge. Alam ng mga judges kung ano ang gagawin nila. Bibo yung anak mo, napakagaling ng anak mo. Huwag kayong magpumayag. Mga magulang, kahit ako, mga ma, ma, magulang din ako na, na nagkaanak akong babae, gusto ko siya maging artista, gusto ko siya maging model. Ang problema, siya yung ayaw. Kaya, okay, stop. Ganun lang. O siya gusto niya, suportahan mo. Pero huwag mo ipapagamit sa mali. At maling-mali, huwag mo kang papayag. Kasi ang balik niyan sa'yo, sa magulang, hindi sa bata. Kasi anong alam ng bata? Kinabisa niya lang yun. O, kailangan ba bang gumamit ng Merriam uh, dictionary yan para malaman ng bata na ibig sabihin nakakarampot? Hmm. Pag-iisip na kakarampot, anong ibang term nun? Kakarampot na utak. Oh. Huwag kang, huwag kang patatalo sa kakarampot na utak. Sino yung mga yun? Sige nga. Oh. Huwag ganun, uy. Ako sa akin, reaction lang bilang magulang. Na hindi, tapos sasabihin nila, ayaw tumigil. Eh, sino bang ayaw tumigil? Masususpindi na nga kayo, ay, kayo nga ayaw tumigil eh.
Gusto niya yata forever. O, twelve days lang eh. Tapos, ilang araw na lang, hihirit pa kayo. Lalo kayo mababaon yan. Huwag ganon. Sa, kailangan lang na um, dapat maging mas payapa. Mga Pilipino naman, ngayon lang yan nakikimarites eh. After ma one week, two weeks, one month, tumi-, tumatahimik yan, di ba? O, pero ilang buwan nang, ilan na ang showtime, ilang buwan na yan nangyaring yan. Hanggang ngayon, ayaw tumigil. Bakit? July twenty-five pa yan eh. October na. Bakit ayaw tumigil yan? Kasi nga binubuhay nyo. Dapat paligayahin nyo lang yung mga tao. Huwag niyong bigyan ng stress. Pati tuloy kami mga netizen na, netizen, taga-Bisaya na ako. Pati kami mga netizen eh, na, na hindi mapigil, hindi magkaroon ng makapag-react kasi nga, may nakita kaming hindi tama. Hindi man sinabing perfect kami. Wala kami sinasabing ganon. Pero meron kaming isip para, uh, para makaintindi. Okay po? So, nananawagan po ako sa magulang ng batang ito na si Yuri. Yuri, Yuri. No, karin ka, Yuri. Kapampangan yun, di ba? Eh, seryoso. Ah, ayusin po natin yung ating mga anak. Baka mamaya, paglaki niyan, dala-dala niya yan na pwede pala yung ganon. Magmamarka na sa bata yan. Na pwede pala makipag-away kahit na sa ano, ano ngayon, social media. Di ba? Pina, baka mamaya may cellphone na rin yan. Papahawakan niyo ng cellphone. Binabas na siya ron. Sasagot ngayon niya. Ah, wala na. Paglaki anak niyo, palaaway na. Huwag ganon. Turuan natin ng tama at huwag tayong mang-, manghihinayang na bigyan ng panahon yung mga bata na bigyan natin ng time na, na turuan na sa tama. Huwag po tayo magpapagamit sa iba. Okay po? Okay, hanggang doon po aking magiging reaction dito. Uh, Yuri, good luck uh, sa inyong lahat dyan. Kung ano yung mga pangarap nyo, ituloy nyo lang. Basta, huwag kayong magpapagamit sa iba. Okay? That's all for now. Don't forget to subscribe. It's Rabi Leeds. Bye! Peace!
Zile, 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 zile eu alerg.